Ito ang style niya sa pagluluto ng nilagang baboy. Yan po ang mga ingredients. Patatas, pechay, sibuyas, bawang, at saka mais, baboy. Yan po ang mga ingredients po niyan. Yan ang style ng niyan sa kanyang pagluluto. Yan na po ang baboy. Hugas na din po lahat yan. Ayan, nagigisa na po ng sibuyas. Sibuyas muna inuuna. Yan, pa-brownin lang po yan. And then, next is yung sibuyas, ay bawang, bawang. Ay, lagay na po na ang baboy. Halo-haloin lang po para lumasa lalo ang baboy. Ganyan siya magluto ang anak ko ng nilaga. Style niya yan. Kasi ayaw niya yung diretso lag, yung ilalaga lang. Malansa nga naman yung baboy. Kaya gusto nila ginigisa muna. Lagyan na po napaasin. Mukhang napasobra ang asin niyang nilagay. <laughs> Napasobra yata. Mm, ala, sige. Kalahating kilo yata nilagay <laughs> niyan. Kasi wala kami patis, asin nilagay niya. Kaya hindi niya ma-estimate kung gaano kadaming asin. Yan po ang, ang next is yung patatas. Ayan, halo-haloin lang po. Masisipag magluto ang aking mga anak. Kaya huwag kayo magtaka kung bakit ganun ang katawan <laughs> nila. Mga pinabayaan sa kusina. Nailagay na po ang mais. Kasi mahilig silang magluto din mga anak ko. Ayan. Ayan, lagyan na po ng sabaw. Kasi nilaga, siyempre maraming sabaw. Masarap. Ayan na, ang mais. Luto na, luto-luto na. Lagyan na yung gulay. Luto na yung mais at saka ano, malambot na kasi. Ayan. Mga fifteen minutes din pinalambot yung baboy. Ayan na, sarap na. Masarap na ang kanyang nilaga.
Pag ako magluto, patak lang ang asin. <laughs> Kasi ayoko ng malasang-malasang ano. Gusto ko yung matabang-tabang yung sabaw. Yan. Wala kaming patis, kaya asin nilagay niya. Yan. Minsan di ako naglalagay ng asin, ano lang, Knorr cubes. Kaya hindi ako naglalagay ng asin.